Dinadagsa ng mga tao ang mga gym ngayon. Nagpapaka-healthy ba sila o nakikiuso lang? Alam niyo po mga kaibigan, dahil dyan, pinupugaran na ng iba't ibang klaseng tao ang mga gym ngayon. Ngayon, kung kayo gusto niyo maging healthy, tanungin niyo muna sarili niyo, masusurvive niyo ba ang mga tao sa gym? Halika, tignan natin. Eto, yung lalaking dumbbells lang ang binubuhat. Hindi naman talaga nagpapalaki ng katawan niya. Nagpapakyut yan sa mga chicks. Kitam? Oh, eto. Babaeng con todo makeup pag nagpunta sa gym. Tama ba naman yun? Hindi ba't mahuhulas din yan pag napawisan? Kitam? Eto pa isa. Eto, yung lalaking pagkaingay-ingay sa gym. Hindi naman mabigat yung binubuhat to. Ano ba yan? Nagpapalaki ng katawan o nagpapapansin? Ayos na, Brad! Laki na! Laki na ng boses mo. Eto. Yung taong nagbabasa sa loob ng gym. Tama ba yan? Tama ba yan? Ano to? Multitasking? Hindi ba nahihilo niyan? Eto naman. Tignan nyo to. Eto, yung mga lalaking super conscious sa ginagawa nila. Tignan nyo. Tinitignan agad kung umi-epekto yung ginawa nilang pagbubuhat. Ano yan? Instant noodles? Agad-agad. Hindi ba dapat hinihintay pa yan? No pain, no gain nga eh. Ay, yan. Mga babaeng nagpupunta sa gym, halos wala nang suot. Hindi na maalam gamitin kung paano eh. Ayan. Oo na. Sexy ka nga. Kaya nga confident kang magsuot ng mga ganyan maiiksi. Oo nga naman, mas komportable. <laughs> Pero, hindi mo ba naiisip yung mga kalalakihang nangihina kakapanood sa'yo? Kawawa naman, oh. Distraction ka, te. Hindi ka attraction. Nako, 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 nako. Eto, oh, yun.
O, 3 sets tayo, 3 sets, no?
3 sets.
3 sets to, ha?
Eto. Eto mga lalaking to.
Lang.
Masipag naman sila magbuhat.
101.
Okay, oh. Bukaka kung bukaka, hilata kung hilata, okay naman eh. Nga lang, kiluluwag ng shorts. Kaya tingnan nyo kung ano-ano ang nag-hello.
Set 2.
Shucks.
Nice, nice.
Nice.
Nice one.
Nice ba?
Ayos, ayos.
Ang laki na.
Laki din dyan.
Okay, mga kaibigan, yan po ang mga sari-saring tao mahahanap nyo sa loob ng gym. O sige, ako ay mag-workout na rin. Bye-bye.
Excuse me, meron kang nakalimutan.
Ha? Ano yun?
Yung mga taong kagaya mo.
Anong kagaya ko?
Yung mga taong nagpupunta sa gym para tingnan yung mga katawan ng kapwa niya lalaki.
Hoy, hindi ah. Hindi ah. Naku. Oh, ba't papalaki ako ng
Hmm? Confirm.